Magandang araw sa atin mga ka-TH. At once again, this is Saikuno Torhenta. Welcome back sa aking YouTube channel. At ito ang ipapakita ko sa inyo mga ka-TH. Dahil isa itong pagkakamali ng mga kapwa nating ka-TH na hindi nila natunton ang area na dapat paghukayan. Ito ay dati ko nang binavlog noong ito ay merong tubig. Napakalaki ng pinagbago ng area na ito. Meron na kasing mga treasure hunter na pumasok dito at naghukay dyan banda sa ibabaw na bahagi. Ngayon, i-explain ko sa inyo at tingnan niyo lang sa comment section. Ilagay ko doon ang part 1 ng area na ito para lalo ninyong maintindihan mga ka-TH ang mga markers na dinidecode ko noong ilang buwan na pumunta kami dito. Yan. Mga isang taon mahigit na siguro mga ka-TH. Merong mga hukay dyan na ginawa ang mga treasure hunter. Ito ay tingnan natin ano kaya ang pinagbasihan nila, bakit sila dyan naghukay. Pero di nila alam na ito pala ang dapat paghukayan. Sa ilalim niyan mga ka-TH, merong tunnel na sinarado. Yan ay ipapakita ko sa inyo ngayon. Ito ang falls na wala ng tubig dati mga ka-TH. Yan, napakalalim. Dito ang falls. Diyan bumabagsak mga ka-TH. Yan na lang ang tubig na natitira ngayon sa lugar na ito. Puntahan natin ang mga hukay na ginawa ng mga treasure hunter dito. Mga galing sa falls, nasa mga 15 meters ang layo, naghukay sila dito. Ewan ko lang kung ano ang binabasihan nila, bakit sila naghukay dito. Yan ang kanilang hukay. Open cut mga ka-TH. Naghukay sila doon at dito. Yan ang kanilang hukay. Siguro nasa mga 3 buwan na ito ang nakaraan. Yan, puntahan natin ang isa pang hukay nila doon banda.
Ito ay medyo malapit sa falls ang ikalawang hukay nila. Nasa mga 10 meters ang layo. Diyan. Meron pang manok na nilagay nila dito bilang alay, mga ka-TH. Yan ang manok na nilagay nila dito. Siguro may plano pa sila na balikan nila ang area na ito. Nilagyan nila ng manok na tinali pa nila diyan banda. Ito ang ikalawang hukay nila. Yan. Parang simento din, mga ka-TH, kung tingnan, pero hindi simento ito. Ito ay ordinaryong adobe. Kaya ganyan lang kababaw ang kanilang hinuhukay. Wala siguro silang nakitang kakaibang mga markers dito. Kaya hininto nila. Yan. At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung saan ba talaga ang exact spot na dapat paghukayan. Nung nakapunta ako dito, hindi pa kasi natabunan ang mga markers dyan. Mga markers ng tunnel sa ilalim ng sapa. Tinabunan nila ng lupa galing sa kanilang hukay. Yan ang manok na alay, mga ka-TH. Yan, nilagay nila dyan. Siguro, merong nagpapakain din yan, mga ka-TH. Kaya nabuhay yan hanggang ngayon. Nung nakaraang buwan, pumunta ako dito. Yan pa din ang manok na nilagay nila. Alay sa area na ito. Dito tayo sa ibaba na bahagi ng falls. Ang sinasabi kong tunnel sa ilalim ng falls, mga ka-TH. At ipapakita ko sa inyo kung bakit hindi natunton ng mga treasure hunter ang tamang spot na dapat nilang hukayin. Dito tayo.
Napakahirap ng daanan dito mga ka-TH. Isang pagkakamali mo ay mahulog ka talaga sa tubig. Yan. Kaya <clears throat> mag-ingat ako dito. Yan ang ibaba na bahagi ng falls mga ka-TH. Pasukin ko ang sinasabi kong tunnel na hindi ina-operate ng mga kapwa nating ka-TH. Meron kasi akong nakita na markers na nagpapahiwatig na ang deposit ay nandyan sa ilalim ng tunnel mga ka-TH. Dyan sa ilalim ng falls. Ito. Isang mababaw na butas. Underwater tunnel ang ibig papahiwatig niyan mga ka-TH. Nag-iisa lang yan dito sa area. Dati, kung makikita ninyo sa isa ko pang video mga ka-TH, ito ay dyan galing ang tubig. Sa ibabaw niyan, babagsak dyan. Falls ito. Medyo may kalaliman pa ang tubig. Yan, kaya ingat tayo mga ka-TH sa ganitong klase na area. Oops. Napakahirap. Ito ang pinaka portal ng tunnel mga ka-TH. Diyan galing ang tubig. Babagsak dito. Kaya noon, nung lagi pang umuulan dito, hindi ako makapasok. Pero ngayon, dahil sobrang init dito sa amin, ay nakapasok na ako mga ka-TH. Yan.
Medyo madilim dito sa ilalim. Yan ang butas na sadyang hinukay ng mga treasure hunter para makapasok sila. Mayroon pang bato mga ka-TH, napakadelikado nito. Baka mahulog. Yan ang sinabi kong sinarado ng mga Japanese. Yan, kung makikita ninyo, ito ang sinarado. Hindi ito intindihan ng kapwa nating mga treasure hunter. Dapat ito ang kanilang inooperitan. Dahil kung makita ninyo mga ka-TH, yan, yung yelo, kalawang yan. Sana hinukay ito ng mga treasure hunter. Hindi nila hinukay. Sinaradong tunnel mga ka-TH. Lupa lang ang nakasarado nito. Napakadaling hukayin ito mga ka-TH. At yan, lumalabas ang mga kalawang galing diyan sa mga lupa na tinambak ng mga treasure hunter. Dati, nung dinikod ko, ito talaga ang pinakailalim ng tunnel ay merong deposito. Ay, ito pa tubig mga ka-TH. Kaya, yan ang tamang spot na dapat paghukayan. Sadyang sinarado yan mga ka-TH para takpan ang butas patungo doon. Yan ang sign na pinapahiwatig nung unang punta ko dito, nung hindi pa tinabunan ng mga treasure hunter ang sapa. Tinabunan nila ng lupa. Kaya nawala yung ibang mga sign na dinikod ko nung nakapunta ako dito. Yan ang spot mga ka-TH. Hindi naiintindihan ng mga kapwa nating mga ka-TH ang area na ito. Sana ito ang kanilang hinuhukay. Pero doon sila naghukay sa pinaka ibabaw na bahagi. Yan mga ka-TH. Kalawang yan mga ka-TH. Kalawang. Hindi lang ako nakadala ng spot or spot. Yan. Yan mga ka-TH. Kalawang.
Nakakatakot naman dito mga ka-TH. Kalawang ito. Ito ang sample para makita ninyo ang kalawang nandyan sa yan, kalawang mga ka-TH. Sana ito ang inooperitan ng mga kapwa natin ka-TH. Kalawang. Yun ang spot na sinasabi ng sign doon sa ibabaw na bahagi. Hindi kasi ako nagdala ng ilaw dito. Or napakalalim pa ng tubig mga ka-TH dyan banda. Yan. Ang sign doon, yun ang nagkumpirma na ito talaga ang spot sa ilalim ng falls. Pinapakita ko sa inyo mga ka-TH dahil nung pumunta ako dito, napakalakas ng tubig at hindi iyan mapasok. Pero ngayon, kayang pasukin na at kinakalawang na ang ilalim na bahagi ng closed tunnel. Napakasayang nito mga ka-TH. Ang problema lang, di namin alam kung sino ang nagmamayari ng lupa na ito. Yan pa ang dapat naming tingnan kung sino ang may-ari ng lupa na ito. Napakasayang nito mga ka-TH. Lupa lang ang tinabon ng closed tunnel at mga bato. Yan mga ka-TH. Sana ay naintindihan ninyo lahat ng aking sinasabi. Napakainit kasi ng area. At meron kayong nakukuha na kaunting aral. Kapag ganitong klase ang area, merong falls at merong mga marker sa ibabaw na bahagi na nagpapahiwatig na andyan sa ilalim, yan ang dapat ninyong tingnan kung meron sa inyong lugar at maghalintulad sa ganitong klase na marker. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood at pagtitiwala ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines Treasure and Code. God bless always sa ating mga ka-TH at ingat kayo lagi.